May makakausap po tayo sa linya ng telepono at pag-usapan po natin yung mga apektadong kabuhayan po ng mga mangingisda, yung sinasabi ko kanina, ha? Particularly doon sa Taal Lake. Nasa linya po natin ang Pamalakaya National Chairperson Fernando Pando Hicap. Sir Pando, magandang magandang araw po.
Ay, magandang umaga, no, Dennis. Sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po.
Opo. Opo, Kuyang, ang mga balita kasi ng mga nakaraang linggo ay apektado itong pagbebenta ng mga isda na nanggagaling po sa ano yun? Isda na nanggagaling sa Taal Lake. Pero ito pong kahapon po yata ay bumabalik na yung mga mamimili dahil parang wala na silang takot sa nangyayari dun sa Taal Lake. Ano ho ang confirm na balita po sa inyo? Particularly po yung mga mangingisda na nandyan po nangingisda sa Taal Lake.
Yes, oo. Siyempre, pasalamat tayo kung nakakabalik na, no, yung mga traders doon sa ano yan.
Opo. Opo.
Kasi yung talaga yung naging problema dahil doon sa takot, pandidiri, ano, dahil dito sa balita na kung saan dyan itinapon yung mga tao ron, ay pinatay doon sa missing sabungero.
Mm.
Talagang malaki, ano, yung naging epekto, yung dating presyo na 250, naging 100 pesos na lang, no?
Oo.
Tapos kulang pa yung bumibili. Ang regarding doon sa ano mo yan, sa update, wala pang report sa amin sa National Office kung meron ng mga pumupunta doon o nagiging ano na, normalize na yung bilihan, no, ng isda sa ngayon.
Mm. Oo, apektado rin po yata yung mga restaurant na malapit dyan sa area na yan, pati sa Tagaytay. Wala na rin <laughs> umu-order ng mga isda, Sir Pando eh.
Oo, kasi kahit nga sa ano eh, yun nga yung mga resulta noon, yung mga umorder ng mga pangturista, mga tourist spot, no?
Mm. Mm.
Ay simula nung magbalita niya na talagang wala nang umorder. Kaya napakalaki yung pagbaba ng presyo ng tawilis.
Wala naman no mga mangingisda na parang nag-give up na, no? Lalo na ng mga nakaraang linggo, Sir Pando, na parang ayaw na, parang pagka ganito ng ganito, mag-iiba na lang ako, parang ganon.
Wala naman. Sa ano yan? Wala naman, kasi wala naman ibang pupuntahan eh.
Good. Tama.
Wala naman ibang pwedeng hanap buhay dyan sa lawa ng Taal, sa palibot niya, no? Kundi yung pangingisda. Kaya, ano yan, pagsaka. Ang problema naman, yung pagsaka, hindi naman lahat ng mga mangingisda dyan merong lupa, no?
Oo, tama, tama.
Kaya talagang primary yung source nila ay pangingisda. Ang iba dyan, yung mga manggagawa sa mga fish cage, no?
Oo.
Eh, ganun din, nangingisda rin yan sa gabi kasi matapos yung pagpakain ng kanilang alaga sa hapon, sa gabi, mangingisda rin yun.
Kayo ho ba, kaya niyong i-assure na talagang safe naman yung mga isda na nanggagaling dito sa Taal?
Yes, oo. Safe na safe yan, ano, Denise, ano? Kasi wala namang ano yan eh. Wala naman talagang epekto yan. Unang-una, matagal ng panahon yan, no? 2021 pa.
Oo, taon.
At halos mga 4 na taon na yan. Kumbaga sa ano, wala nang laman yun. Pangalawa, yung tawilis po at tilapia, hindi naman kumakain ng karne, no? Plankton yung kinakain niya.
Yun.
Kaya hindi dapat pagdirihan, no?
Kasama ho yung consideration. Tama yung sinabi nyo, taon na, 3 taon na. Actually, mag-aapat na taon na ang pinag-uusapan natin, Sir Pando.
Yes, oo, 4 na taon na halos. Kaya wala na po yun, no? Kaya yun nga, panawagan natin sa ating mga kababayan na wag na ho tayong matakot kasi wala po talagang epekto yan doon sa isda na nahuhuli natin ngayon sa Taal.
Yun. Lahat po yan, ano? Ano-ano pa ba yung nakukuha dyan, Sir Pando? Tawilis, tilapia, bangos, meron pa ba iba?
Maliputo.
Maliputo.
Oo, yan kasi yung prominent na isda dyan sa Taal na hindi natin mahuhuli sa ibang lake, no?
Oo.
Lawa natin.
Ah, oo.
Yung maliputo at saka yung tawilis. Diyan lang natin matatagpuan yan.
Magkano ho ang kilo ng maliputo?
Mas mahal yun, mahigit 400 pesos ang kilo nun eh.
Ah, malaki din pala, ano? Oo. Okay, so maraming salamat po, Sir Pando. Kinonfirm lang po namin yon dahil yung mga kababayan din natin ay para ma-educate na rin na safe na safe pa rin yung mga isdang nakukuha natin sa Taal Lake.
Opo, maraming salamat din, no? Yun nga, yung panawagan natin sa gobyerno na magtulong-tulong tayo para sa information dissemination sa ating mga kababayan na hindi dapat pandirian at katakutan yung produkto dyan, no? Kaya maraming salamat sa inyong programa at sa inyong pagpapaunlak sa amin para maipahayag namin yung aming kalagayan at panawagan. Maraming salamat po.
Yun. Maraming salamat po. Thank you very much. Pamalakaya National Chairperson si Fernando Pando Hicap.